Lakas ng ulan, makidlat. Kumikidlat pa. Ayan. Ayan na. Ngayon lang yan. Pang-apat na araw, hapon ngayon. Magdidilim na. Maghapong umulan dito. Oh. Ah, kidlat to. Grabe ang kidlat oh. Kidlat pa na makita ang Rio. Nagbago na nga ang panahon. Dito na maulan tapos sa Pilipinas na yung mainit. Iba na ang panahon. Kaya yan. Stay at, stay at home na lang tayo. Bye.